Isang mapagpalang araw naman mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata isa, talata dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't isa. Sapagkat ang sabi ng salita ng Diyos, sabi po dito, mga kapatid, alalahanin ninyo ang inyong katayuan noong kayo'y tawagin ng Diyos. Ayon sa pamantayan ng tao, <clears throat> ay iilan lamang sa inyo ang matatawag na marunong, makapangyarihan at maharlika. Subalit pinili ng Diyos ang mga ina- naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong at pinili niya ang mga itinuturing mahina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sinuman makapagmamalaki sa harapan ng Diyos. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus, na siyang ginawang karunungan, ginawang karunungan natin. Sa pamamagitan din niya tayo itinuturing na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos. Kaya nga tulad ng nasusulat, ang sinumang nais magmalaki, ang ginawa na, ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Salamat sa Panginoon. At ito yung pag-aaralan natin mga kapatid, ay sabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto, no? Mga kapatid, alalahanin ninyo ang inyong katayuan noong kayo'y tawagin ng Diyos. Ah, ito ay uh, nire-remind, no, ni San Pablo na huwag tayong makalimot, no? Ah, kasi itong context na to na ating binasa, ito ay kung huwag tayong magmalaki, no? Kundi yung Diyos, yung ginawa ng Diyos sa buhay natin, yun ang dapat maipagmalaki po natin. 'Di ba? Kaya nga sabi niya, balikan niyo lang palagi yung inyong katayuan. Ano ba kayo nang tinawag kayo ng Diyos? Ano ba tayo nang tinawag ng Diyos? Kaya makikita nyo nang uh, tinawag yung unang mga alagad, di ba? Nangingisda sila at wala silang makuha. At nang uh, ang ating Panginoon ay nadakip, no? Namatay at muling nabuhay, nagpakita sa uli doon sa mga alagad. Same scenario. Ano yung same scenario, mga kapatid? Wala pa rin silang mahuling isda. No? At nang sinabi ng Panginoon, hulog nyo yung lambat, at nang sumunod sila sa sinabi ng Panginoon, nakahuli sila ng maraming isda. Kaya naalala muli, no, ng mga alagad, uy, ang ating Panginoon yon. So, binalik sila. No? Kahit sa time ng ating Panginoon, binalik yung mga alagad nang una silang tinawag ng Diyos. Di ba? Kasi, yun minsan yung nakakalimutan natin bilang naglilingkod sa Panginoon. Ano ba tayo nang tinawag ng Diyos? Di ba? Wala na nga pumapansin sa atin. Di ba? Tapos ngayon, dahil tumagal na tayo, Diba? Uh, na nangangaral, at uh, kahit paano, sa biyaya ng Diyos, meron tayong mga nagagawa, sa grasya ng Diyos, sa tulong pa rin ng Diyos, hindi po tayo yan. <laughs> Minsan kasi nakakalimutan natin, no, na yung mga nagagawa natin sa gawain ng Diyos, akala natin dahil sa atin yun. Diba? Sa atin bilang kasi mga Kristiyano, kinikilala natin na nagagawa <laughs> natin ang mga bagay na ito dahil sa biyaya at grasya ng Diyos. No? Sa totoo lang, wala tayo doon <laughs> kung hindi tayo tinulungan ng Diyos. Eh, hindi, Brad, sabi ng iba, di ba? Napaka-clear naman ang sinabi ng Diyos eh. Di ba? Ang Diyos ang nagbibigay, sabi ng salita ng Diyos, di ba? Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng pagnanasa at kakayanan na magawa ang kalooban ng Diyos. Di ba? Kakalabanin pa ba natin yung salita ng Diyos? Di ba? So, so, dahil sa biyaya yun ng Diyos, sa biyaya ng Diyos, bakit natin nagagawa yung mga responsibilidad natin, yung mga inatang ng Diyos sa mga balikat natin, yung mission natin, grace pa rin ng Diyos yun. No? Kaya hindi dapat natin pagmalaki yun. No? <laughs> Hindi natin ito nagawa kung hindi dahil sa tulong ng Diyos. Kahit yung ating Panginoong Hesus, di ba? Sabi niya, ginagawa ko lang naman yung kalooban ng aking Ama. Ha? Ganun din sa atin. Alalahanin ninyo ang inyong katayuan noong kayo'y tawagin ng Diyos. Ayon sa pamantayan ng tao, ay iilan lamang sa inyo ang matatawag na marurunong. Kasi iba yung standard ng mundo eh, ng tao eh. Pag hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, ang tingin sa'yo mangmang, di ba? Ang tingin sa'yo hindi marunong, wala kang alam. Alam niyo mga kapatid, ang talino, nakadepende yan kung saan ka matalino. <laughs> Di ba? Nakadepende kasi yan. May mga taong matalino sa math, pero ma- mahina naman sa sa sa, ano, sa sa isang subject, di ba? No? Matalino ka sa sa English, matalino ka sa sa science, pero illogical ka naman. <laughs> Di ba? Uh, uh, mahina na ka naman sa critical thinking, di ba? Nakadepende ka, yung talino kasi mga kapatid, nakadepende yan kung saan ka matalino, di ba? Maraming matatalino sa standard ng mundo kasi nga nakapagtapos ng pag-aaral. Pero pag ang pag pinag-usapan naman is about kunyari sa pagsasaka, farming, wala namang alam. So, so ibig sabihin, itong mga farming, matalino sila sa sa pagsasaka kasi nga yun ang trabaho nila eh. No? Maybe mahina sila diyan sa pang-opisina na work, di ba? Pero hindi mo pwedeng sabihin, ay, ang, um, ano to, mga bobo to, mga mahihina to, no? Kasi walang alam sa opisina. O, pag ikaw naman nilipat sa pagsasaka, o, sasa, ganun din eh, di ba? Diyan ka lang, yan, diyan part na yan, matalino ka pang-opisina kasi pinag-aralan mo. Pero pag sa pagsasaka naman, hindi ka matalino. So anong kinalamang mo? No? Anong kinalamang natin sa iba?
<laughs> Di ba? Hindi naman lahat alam mo. Hindi naman lahat ng bagay alam natin. Di ba? So, kaya nga hindi tayo pwedeng, hindi natin pwedeng i-measure yung talino natin sa talino ng iba. Kaya kasi may standard eh, may pamantayan kasi ang mundo eh. Kung pamantayan ng mundo, oh, maybe. Pero sa <laughs> pamantayan ng Diyos, pare-pareho lang tayo. <laughs> Kung gagamitin lang natin yung utak natin, yung isip natin, anong kinalamang ng taong mahusay sa opisina sa isang taong nagsasaka? Ano? Yes, matalino ka sa craft mo na yan. <laughs> Pero pag pinag-usapan yung pagsasaka, wala ka ring alam. Hmm. Diba? Unless na lang kung dadalhin mo sa yabang. <laughs> Kasi may mga tao minsan dadalhin sa yabang, no? Kahit walang alam, no? Dinadaan na lang sa yabang. Ayon sa pamantayan ng tao ay ilan lamang sa inyo ang matatawag na marurunong, makapangyarihan at maharlika. No, yung may posisyon ka, di ba? Kasi may nasa paano ka eh. Makapangyarihan ka, tapos maharlika. Siyempre, pag sabi ng mga maharlika, yung mga nasa linyada ka ng mga ano, mga uh, sa mga kaharian, no? Sa hari, no? Yung, ano pa yung pinakamababang level sa, basta nasa mga ano ka, mga maharlika, no? Ang tawag sa atin, mga royal blood, mga ganun, di ba? Tawag doon. <laughs> Subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong. Diba? Kaya nga nasabi ko sa isang video ko, mga kapatid, na uh, talaga bang ang hinahanap ng Diyos is mangmang, no? Yung walang alam, diba? Ang sinasabi dito, yung standard ng pamantayan ng mundo. Pero iba kasi yung pamantayan ng Diyos. Kaya nga sinasabi ko, di ba? Yung pagiging matalino, nakadepende yan kung saan ka matalino, di ba? So, ang ini-refer dito ng Panginoon is yung tinitingin, yung, yung pamantayan ng mundo, no? Pero hindi mangmang, no? Hindi talaga sasabihin nating mangmang, no? Kasi walang taong mangmang, <laughs> di ba? No? Wala, walang uh, uh, walang taong mangmang kung kung ginagamit lang yung yung utak. Yan, ganun lang naman yun. <laughs> Di ba? Pag hindi mo, siyempre, pag hindi mo ginamit talaga isip mo, talagang uh, ganun ang mangyayari sa'yo. <laughs> Di ba? Subalit pinili ng Diyos yung mga tinuturing na hangal. Ay, ibig ba sabihin, uh, kasi minsan ganun na lang palagi narinig natin. Tinuturing kasi ng Diyos yung yung pinipili ng Diyos, yung mga walang alam. Eh, totoo naman yun, no? Sa, sa pamantayan ng mundo. Pero yun ba yung context? Ang context kasi dito, mga kapatid, is huwag tayong magmalaki. Huwag tayong magmalaki. Kaya nga sabi pa lang doon sa binasa natin, alalahanin mo. Ano ba yung katayuan mo? Kasi pag ganun, hindi, wag na lang tayong mag- mag-aral, no? Kasi hinahanap pala ng Diyos yung bobo, yung mangmang, yung walang alam, no? Parang katulad niya, sabi, napakahirap makapasok sa ng isang mayaman, no? Sa butas ng karayom, ganun din, papunta sa langit.
Eh, sa, parang namimiss sa uh, concept ng iba na parang masama palang yumaman, parang ayaw pala ng Diyos ng tao yumaman, <laughs> di ba? Di ba? Eh, minsan nga, ay, ito, pag ganun talaga yung utak natin, talagang bangbang <laughs> labas natin yun. Talagang hindi tayo nag-iisip. Eh, ganun ba talaga yung sinasabi ng Diyos? Di ba? Eh, hindi naman eh. Kasi gusto nga ng Diyos na umunlad yung buhay natin. Yumaman tayo, sumagana tayo sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay, ha? Hindi lang yun sa pinansyal, hindi lang yun sa material. Sa, kasama na pati espiritual, lahat ng aspeto, area ng buhay natin, gusto ng Diyos yumaman tayo sa kaalaman, sa karunungan, di ba? Sa mga karanasan sa buhay, no? Sa mga mga natututunan. Yun ang ano yun. Di ba? Na sumagana tayo sa lahat ng bagay. Wala siyang sinabing partikular na, na bagay lang, na sa pinansyal lang o sa material na bagay. Hindi yun. Di ba? So, sasabihin mo pa sa tao, uy, huwag ka na mag-aral kasi ano eh, ang tinatawag naman ng Diyos mangmang. <laughs> Hindi po ganun, mga kapatid, no? Ang ano talaga doon is, pinaka-context doon is huwag tayong magmayabang, di ba? At kung may alam ka naman, di ba? Huwag kang, huwag kang dedepende. Kaya nga sabi ng, Pang, ng Panginoon, trust in the Lord with all your heart, no? Sa Diyos ka magtiwala, buong puso't lubu-, lubusan, at huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan, no? Di ba? Yun ang ano ng Diyos eh. Di ba? Sangguniin mo siya sa lahat ng iyong balak at kanya kang itutumpak. Ganun ang ano ng Diyos. Huwag kang mananang. Kung matalino ka sa tingin mo, sa standard pamantayan ng mundong ito, eh huwag yan yung, huwag yan yung gagamitin mo. <laughs> Di ba? Hindi naman ibig sabihin na hindi natin kailangan yung karunungan sa mundo. Kailangan natin yan. Pero huwag yan yung magiging diyan ka na magtitiwala. No? Diyan ka magtitiwala na. Kasi yung karunungan nga ng mundo, sabi ko nga sa mga iba kong video mga kapatid, is yung pagiging ano, mapanglamang, pagiging tuso. Yan ang karunungan ng mundo. <laughs> Di ba? So, iba sa Diyos. No? Hindi natin madadala yung pagiging tuso, mapaglamang sa paglilingkod sa Panginoon. Diyan kasi papasok yung kaguluhan. Di ba? Yung pag, uh, yung alitan, yung uh, pag-aaway-away, kasi bakit? Naglalamangan na. Yan, naglalamangan. Na, nandun yun na yung inggit. No, di ba? Subalit pinili ng Diyos yung mga hangal, no? Para pahiyain yung mga marurunong. At pinili niya, no, para pahiyain. Kasi pinaka, sabi ko, yung pinaka-context dito, yung gustong magmalaki, ang dapat ipagmalaki yung, yung Diyos. Di ba? Kasi kahit nga sa time ng ating Panginoon, kasi sa, sa mga early Christian, di ba? Makikita natin, mga ordinaryong mga tao, pero nagtataka yung mga marurunong. Pa, paano sila nakapagsasalita? Paano sila nakapagpangangaral? Paano sila nakapapagaling? Di ba? Kasi Siya mismo namangha sila eh. Di ba? Na ako, mas qualified ako mangaral kasi nakapagtapos ako. Mas qualified ako. Minsan ganun, di ba? Eh, parang ano eh, kung itong taong to hindi nga nakapag-aral, nakapang, nakakatayo sa pulpito at nakakapangaral ng salita ng Diyos, eh, mas lalo naman siguro ako kasi nakapagtapos ako eh. <laughs> Di ba? Sa standard ng mundo, yes, mas more qualified ka sa standard ng mundo. Pero ang pinag-uusapan kasi, yung paglilingkod sa Diyos, magkaiba po yun. <laughs> Diba? Siyempre, pag, kunyari, sa trabaho, no? Sa trabaho, siyempre, mas lamang ka talaga, no? Kung mas marami kang alam, mas marami kang uh, diploma, di ba? Certificate. <laughs> Pag naghanap ka ng trabaho, ito mas talagang mas lamang ka. Pag trabaho, yung pinag-uusapan. Pag mga uh, about sa mundo. Pero pag ang pinag-uusapan is sa paglilingkod, sa espiritual na pamumuhay, ay magkaiba po yun. <laughs> Di ba? Magkaiba po yun. Pero hindi ibig sabihin, hindi kailangan yung karunungan sa mundo. Di ba? Ang inaano lang doon mga kapatid, huwag tayo doon na magtiwala doon sa karunungan natin kasi yan ang maglalagay sa atin sa hindi uh, sa ka, ay, ay kapapahamak natin sa harapan ng Diyos. <laughs> Yung pagiging tuso, mapanglamang. Yan. Kasi siyempre, sa mundong ito, pag ikaw yung pinaka makapangyarihan, ikaw yung pinakamarunong, ay hindi ka, hindi ka basta-basta pwedeng utusan. <laughs> Diba? Kunyari ako, no? Pwede ko bang utusan yung alam ko mas matalino sa akin? Parang hirap yata, di ba? <laughs> Ikaw mismo parang nahihiya kang utusan yung ano, eh, alam mo mas matalino sa iyo eh. Di ba? Kasi mas matalino to sa akin, parang nakakahiya naman, di ba? Pero kung ikaw yung parang sa tingin mo mas matalino ka, parang ang dali lang sa iyo mag-utos. Oh, kasi mas matalino ka eh, di ba? Yung sa standard ng mundo yan. Pero kasi sa Panginoon, pag na kay Lord ka, ano tayo, pare-pareho lang tayo sa harapan ng Diyos eh. Di ba? No, hindi mo sabihin, eh, hindi, mas matalino kasi, wag mo utusan. Hindi, pag na kay Lord ka, kailangan mo sumunod. Kasi doon nga, mapato, doon kasi ang tinetest sa atin dito is yung pagpapakumban baba natin. Yun ang minimold sa atin. Paano tayo uh, marunong tayo magpasakop at magpakumbaba at paano tayo turuan tayong sumunod. No? Pinili niya yung itinuturing mahihina upang hiyain ang malalakas. Di ba? Kasi sa mundo kasing ito, kunyari, uh, mapagpatawad ka, mabait ka. No? Parang tingin ng tao sa'yo, napakahina mo naman. No? Ah, ba't ang dali mo magpatawad? Ang hina mo naman. Alam mo kung masyado kang mabait, o masyado kang mabait sa mundong to, Ah, hindi ka mabubuhay, no? Diba? Lulukuhin ka lang, ganito, ganito, ganito. No? Parang tingin nila, parang yung mga taong gumagawa ng kabutihan, yung mababa yung kalooban, yung mga mahihinhin, parang sa tingin nila, mga mahihinang nilalang. Parang sabihin, mga mahihinang nilalang. <laughs> Pero hindi ganun eh. Kasi sa mundo kasi parang, pag sabihin malakas ka, di ba? Yung nang bubuli ka, no? Nang bubuli ka ng kapwa mo, parang gano'n, uy, lakas ng taong to, no? Malakas ka mang tripping, power tripping, no? Para sa tingin ng, ng tao, yung parang sumihiga, away! Kung sa amin sa Iloilo, di ba? Inaway! Wa, maisog, di ba? No? Yung mga matatapang labas. No? Eh, nang may lumabas na mas matapang sa kanya, sabi niya, ah, Choy, nag-ano lang ako, nagbibiro lang naman ako. <laughs> Di ba? Yung pala nagtatapang-tapangan lang. Ganun kung minsan kasi tingin natin, di ba? Yung mga malalakas. Pero hindi yun eh. No? Meron ngang, merong ano eh, si, si Ben Hur, yung ano siya, yung wrestler. Nakalimutan ko lang yung pangalan niya eh. Malakas wrestler kasi nabubuhat niya yung mga mas malalaki sa kanya, naibabalibag niya eh. Pero nangyari sa kanya, nagpaka, nagpakamatay. No, pinatay niya yung yung pamilya niya. Ano? Kasi ano eh, na dumating yung depression, hindi kinaya yung problema. Maraming tao ganyan, di ba? Lalaki ng katawan. <laughs> Mukha namang malakas. Pero konting problema, iyak. Konting problema, di ba? Maglalasing. Kasi hindi kaya yung problema eh. Di ba? May mga ganun eh. May mga tao minsan na akala mo mahihina. No? Masabi mo mga mahihinang nilalang. Pero sila pa yung nakakatayo sa problema. No? Yung pagiging malakas kasi mga kapatid, sa mundo, minsan nasa physical appearance, di ba? Lalaki ng mga muscle, grabe yung mga abs, no? Katulad sa akin dati, no? Ang abs ko, ang dami ano, yung bato-bato yan dati, no? Kaso ngayon naging abstract na. <laughs> Diba? Yan sa tingin ng mundo eh. Akala niyo yung mga powerful, nasa posisyon. Talaga namang, <coughs> di ba? Pero may mga tao, ang lalaki, no? Pero mahina naman sa pagharap sa problema. Di ba? Di ba? <coughs> Mahina naman sa pagharap sa ng problema. May mga tao na papatin, no? Na akala mo kapag may dumaang malakas na hangin is liliparin. Pero pagdating ng mga pagsubok, yung challenges sa buhay, tinatalo niya pa minsan yung mga malalaking katawan, no? Kasi yung katawan lang yung malaki, <laughs> pero yung, <laughs> yung sabi niya, yung kukote, <laughs> yung utak naman maliit, di ba? Ay, katawan lang kasi pinalaki, no? Hindi, hindi proportion. <laughs> <laughs> So, hindi, ang ano to talaga mga kapatid, hindi kasi basihan yung, yung outside eh. Hindi ibig sabihin na may malaki kang posisyon, may mataas kang posis-, uh, posisyon sa buhay mo. Minsan, ma-, mahina, mahina, di, ano eh, tinatago nila yung hina nila dahil sa kapangyarihan nila. Kasi kung wala naman silang kapangyarihan, hindi naman nila makakaya na harapin yung problema nila. Pero ikaw, wala ka namang kapangyarihan, di ba? Meron ka lang pag-ibig, meron ka lang yung mapagpatawad, mapagpasensya, mapagpakumbaba, na sa tingin ng tao, kahinaan ng tao. Di ba? Pero, pagdating ng mga pagsubok, sino yung, sino yung mga, uh, uh, ano nga doon? Sino yung mga nagtatagumpay? Itong ganitong mga tao, di ba? Yung kita mo yung mga kawayan, di ba? Talagang kahit anong, ano ng, minsan ng bagyo, talagang sumasayaw-sayaw lang, di ba? Tapos nakayuko-yuko lang. Di ba? Kasi, ano sila eh, sila, sila yung nagsusurvive eh. No? Sila yung nagsusurvive. Kaya dito mga kapatid, makikita mo, para pahiyain yung mga malalakas. No? Marami tayong ano eh, maririnig kahit sa mga balita, di ba? Mga malalakas na tao, minsan nga nag-, nagtataka sila. Oh, bakit ganun nangyari sa kanya? No? Bakit siya nag-give up? No? Kahit nga sa gawain minsan, tingnan mo, kahit sa prayer meeting, sa gawain, minsan kung sino yung mga malalakas sumigaw, Hallelujah! Di ba? Pinagpala ko ng Diyos! Praise the Lord! Hallelujah! Ganun, ganun, di ba? Pagdating ng pagsubok, sila yung unang tumumba kasi sabi ng Bible, mag-ingat ang sino man nag-aakalang nakatayo at baka mabuwal. <clears throat> Minsan kung sino pa yung parang tatahimik-tahimik lang sa gawain, no? Parang ano lang, parang uh, mga ano lang, yung, sabi yung parang ano lang yung inosente lang sa gawain, no? Parang nandun lang sa gilid. <laughs> No? Pero sila yung nagtatagal sa gawain. Di ba? So sabi pa doon mga kapatid, na ano ko yung binabasa ko, sa, sa buhay natin mga kapatid, no? Hindi kasi basihan yun eh. Kaya nga pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, <clears throat> mga hinahamak at mga mahina sa sanlibutan ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sinuman ang makapagmamalaki sa harapan ng Diyos. Yung ano kasi doon is, walang makapagmamalaki. Kasi yung tinatawag ng Diyos, itong mga taong to. Para walang maipagmalaki ang sinuman. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin.
Ha, sa kanya yung ano, yung bagong buhay natin, di ba? We are renewed in Christ, di ba? Yung nakipag-isa sa kanya ay may bagong buhay, di ba? Dahil sa ating pakikipag-isa sa kanya. At siya yung ginawang karunungan natin, di ba? Kaya nga magkakaroon tayo yung mind of Christ, no? Yung, yung kaisipang katulad ni Kristo. Yun dapat kasi yung mag-ari sa, sa atin, di ba? Kaya nga tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos, nandyan yung banal na espiritu na gumagabay sa bawat isa sa atin. Kasi uh, iba yung karunungan ng Diyos sa karunungan ng mundo, di ba? No? Sa karunungan ng mundo, pag may kaaway ka, awayin mo rin. Pero sa atin, tinuturuan tayong magpakumbaba, no? Gawan pa rin ng mabuti yung mga masasama na gumagawa sa atin. Ipanalangin yung mga taong umaalipusta sa atin. Yun ang karunungan ng Diyos eh. Minsan hindi maunawaan ng tao, di ba? Hindi nila maunawaan. Sa pamamagitan din niya, tayo itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas. Di ba? So wala talaga tayong mapagmamalaki kasi naging marunong tayo, nagkaroon tayo ng karunungan, nagkaroon tayo ng wisdom, at sa pamamagitan din ng ating Panginoon, naging righteous tayo, naging matuwid tayo sa harapan ng Diyos, hindi dahil sa sarili natin, kundi dahil kay Kristo. Naging banal tayo dahil kay Kristo. Tayo'y naligtas dahil kay Kristo. Kaya nga, tulad ng nasusulat, ang sinumang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. No? Yun ang paganda, oh. Ang sinumang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. Wala tayong pwedeng ipagmalaki sa harapan ng Diyos. Ang pwede lang nating ipagmalaki kung ano yung ginawa niya sa buhay po natin. So yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all.